Uh, mayong gabi mga kapatid. Uh, may pag-usapan tayo mga kapatid, no? Good evening, good evening mga kapatid. May usapan tayo kapatid. Usapan natin ang yung paghahamon kay Commander Idol na to, si Commander Leon. Uh, isang naghamon uh, nag, nagngangalan ng uh, ano, Katutubong Anghelo ang kanyang account sa Facebook. O, nakita natin kapatid ang paghahamon. Ano ba ang gusto niyang hamon? O, ano ba ang gusto mong hamon kay Commander Leon? Yan. Uh, yan ating ipapaliwanag. Bakit ba siya naghamon kay Commander Leon? Ano ba ang kanyang ang, ano ba ang nagawa ni Commander Leon? Bakit siya naghamon? Ano ba ang kinagagalit? Yung mga kampana ginawa ni Commander Leon ng mga medalyon, yung mga kampana at yung mga kalis, yung mga ano pang mga uri ng mga agimat ni Commander Leon. Yan mga kapatid. Ano ba ang kinagalit ito ni ating kapatid na si Katutubong Anghel? Anghel, Katutubong Anghel. Bakit si Commander Leon ang iyong hinahamon sa subukan? Si Commander Leon hindi yan basta magpasubok pasubok sa kanyang gamit. Kung gusto mong hamunin, okay lang yan kung, kung ano ang masasabi ni Commander Leon sa hamon mo. Yan, Katutubong Anghel. Sabi ko sa iyo, kung Katutubong Anghel, kung hamon ka sa pinakita mong gamit, kung may kalakasan yan, uh, napaganan, napagana ng mga orasyon mo at ng mga mahika mo, bakit di mo, hindi mo ipapasubok dyan sa ano, dyan kay Idol Bantugan, kay Nick Banayo? Bakit mo hindi pasubok? Oh, bakit hindi mo hamunin si Nick Banayo? Bakit si Commander Leon? Oh, yan Katutubong Anghel. Kung gusto mong ano, kung gusto mong tirahan si Commander Leon, huwag kang maghamon. Oh, oh. Kung okay lang kung hinamon mo si Commander Leon kung ano ang kanyang pwedeng gawin sa iyo, na ang kanyang Ano, talaga si Commander Leon, mga kapatid, ang lakas yan. May bisa lahat ang, ang kanyang kabal at kanyang kalisma, ang kanyang mahika na ginagamit niyang yung pagpayong sa kanyang mga gamit. At sana huwag tayong maghahamon sa ating kapatid na yung mga babae nating mga kapatid na tulad ni Commander Leon. Kung gusto kayo magpasubok, tawagin mo. May number yan si Bantugan Nick Banayo. Para, para malalaman ninyo kung ano ang klaseng gamit, ang klaseng gamit yung tinatangan, kung may lakas ba kapangyarihan. O, yan. Ating idol, uh, uh, ano, si Katutubong Anghel. Ano? Katutubong Anghel. Okay lang maghamon ka ka Commander Leon kung ano ang magagawa ni Commander Leon sa hamon mo, kung pupuntahan ka, uh, okay yun. O, pero sana subok lang, wag wag away, wag ka na wag, wag ka na mag-away, wag ka nang mag-ano. Kasi yan si Commander Leon, talaga subok na matibay yan ang kanyang mga pinagawa ng mga, mga kalisman ng mga medalyon. Talagang subok. At nakikita naman natin ang kanya, kanyang bisa ng mga mahika ni Commander Leon. Subok na at tunay na tunay na subok. Shout out sa ating mga kapatid, no? Ka, uh, unahin natin ito si naghahamon, si ano, uh, Katutubong Anghel. Shout out sa iyo, Katutubong Anghel. At shout out naman sa ating idol Kanik Banayo at uh, Banayo Bantugan, at shout out ka ating Commander Leon, kay idol natin Commander Leon. Sa naghahamon ng testingan, gusto nyong pasubok at meron pang kung hindi natatamaan ang iyong gamit at hindi nawawasak, diyan kayo papasubok kay Nick Banayo. Talagang nagbibigay ng pag-asa at nagbibigay ng premyo ng kalaking-laking premyo. premyo. Yan. Ah, yan ang ating lakas ng ating mahika. Sana gamitin natin sa tamang pamaraan. Tulad ng iyan, yan, tulad ng lakas ng pagputok ng bulkan. Yan. Kung meron tayong Mahika yung mahika na sama parayaan sa kakusog sa bulkano, yung ano, yung kakusog na agimat. Yan, yan, oh, yan kapatid, magdasal-dasal tayo para ang ating kapanahunan, para hindi tayo maano sa anuman mga dilubyo marating sa ating mga sa ating mga tirahan, sa ating ano, sa ating mga tinitirahan na mga area, mga mga lugar. Sana mag-ingat palagi tayo para para para, para, para palagi tayong safe at palagi, palagi tayong may proteksyon. At kung ano man ang dilubyo, yung kasamaan ng panahon tulad ng bagyo, bagyo, baha, sunog, lindol, ano pa man ang mga um, narating ng dilubyo ng ating kapanahunan, sana mag-ingat po tayo, mga kapatid, no? Para hindi hindi matulad sa isang lugar sa ating mga kapatid na nirahan sa Cebu, Cebu City. Yan mga kapatid, no? Ah, sila nilindol, no? Tapos kasunod naman sa paglindol, yung tumatayog ang kanilang kalupaan. Um, uh, parang isang isang lugar yun na yung Cebu, no? Ah, <coughs> sinundan naman ng ng baha, oh, bagyo. Yan. Ano kaya ang nangyayari sa mga kapatid natin na niraan sa Cebu? Bakit sila nilindol ng masamang panahon at winasak naman sa baha at lindol ng bagyong yung bagyo, no? Yan. Sana ating mga kapatid ninirahan sa Cebu, sana ingat-ingat po kayo diyan parati at sana matulungan kayo ng ating pamahalaan na mga gobyerno. Sana makikita sa mga senador ang yung Kaawa-awa natin mga kapatid sa Cebu. Makikita ng ating mga kapamahalaan. Uh, makita ng ating ating mga senador. Oh. At mga Duterte naman, hindi naman nagpaiwan. Talagang tutulong ang mga mga Duterte sa mga na ano, nalindunan na bagyuhan, yung mga sunog, yan. Talaga tutulong talaga yan ang ating mga idol na mga Duterte. Uh, yan mga idol, no? Uh, yan mga idol. Uh, patuloy tayo susuporta sa mga team Duterte at sa pamilyang Duterte para tayo dito sa Davao palakasin natin ang ating ang ating akan pinakamamahal na pagdating ng panahon, si Inday Sara naman ang maging presidente, no? Uh, sana pagdating siya naman para makaraos naman ang lahat, o makaraos naman ang lahat nahihirapan. Ah, kapatid, hanggang dito na lang sa pagputok ng bulkan, no? Yan mga kapatid, shout out sa lahat. Sana follow and share, like, comment dito sa aking account, joecris Aguila, <clears throat> joecris Aguila Encabo, dito sa bago kong account. Hindi pa ako makapag-live, dito lang ako nag nag-live sa ano, ay, yung camera. Uh, dito lang ako kasi hindi pa ako makapag-live sa Facebook kasi maghintay pa tayo ng sixty days at uh, at palalakihin pa ang mga followers. Yan mga kapatid, ingat po tayo mga kapatid.